Tanghalian time po. Kain tayo ng tanghalian. Dito po sa loob ng tahanan ni Brother Marlon, after ng aming Bible study, meron po kaming kumain, kain po tayong tanghalian. Ito po para makita ninyo. Ayan si Brother Marlon. Ito, manok, adobong manok. Para na rin ako kumain sa amin kasi sa amin adobong manok din ang luto. Si Sister Baby.
Pareho lang. Pareho lang.
Oo. Kaya ito tol, nandito na ako, niyaya ako ni Brother Marlon. Mahirap naman tanggihan, baka magalit sa akin to.
Oo.
Naalala ko po nung araw, nasa ospital ako. May dalawang pasyente. Kumain ako doon sa isa, ninaya ako kumain. Ang sabi ng isa, gusto mo palang kumain, ba't hindi mo na lang sinabi sa akin? Isipin niyo po, pati pagkain na, pinagseselosan pa. Ang sabi ko po sa kanila, hindi po ako nagpunta rito para sa pagkain. Narito ako sa Bible study. Nagkataon lang, inalok akong kumain. Eh yung isa naman, nagseselos pero hindi naman siya naghahalok. Alam naman sa akin manggaling, pakainin mo nga ako. Parang hindi po, ano yan, walang, wala sa lugar yun.
Kumain lang.
Ano ba nangyari sa'yo, Sister Mariam? Baka naulanan ka. Nagbumotor ka ba? Nagsisingle ka? Ay, oh, mahirap. Noong nakaraan din Sabado, ah, uh, adobo rin ang pinakain ni, eh, ano, ni Artie sa akin. Nagkataon na may dala siyang ano, bumili ng adobo.
Hmm.
Kaya nagsabay-sabay kami magapuna after ng mag-Bible study.
Ano kanin ba?
Hindi na.
Hindi ba ano sila ano ron pag ganyan nag-uulan?
Ano?
Hindi ba hirap sila Tatay August sa lugar nila pag nag-uulan? Kagaya no, ano ba kinabubuhay nila ron? Tapos umuulan-ulan pag ganyan.
Pinapalis na nga sila dun eh. Sa loob lang.
Kaya nga, di ba yun nga yung sinabi mo? Bago mag-ano, baka para palayasin na sila.
Baka din December, sabi niya eh.
Eh paano yun? Saan sila marelocate niyan?
Wala.
Ah, ano? Ano mangyayari niyan?
Alis ka doon, bibigyan ka na ng bayad. Ano yata? sesenta.
Eh, problema, kahit may pagtitirikan ka, kahit problema, kahit may pera ka, kung wala ka ng pagtitirikan,
Hmm. Hmm.
aanin mo yung pera.
Yung araw marami sila doon. Yung mga anak, nag-umupa sila doon sa permanent. Hindi sila umalis doon din. Yan lang, umupa na sila.
Hmm.
Sila naman, pagka umalis doon, meron na rin naman lilipatan. Kanya lang gat maaari, ayaw ni Tatay August.
Hmm, maganda yung lugar eh.
Ano ba lasa, Brother Manny?
Masarap, perfect.
<laughs> Perfect.
Ibig sabihin, saan sila dito na?
Ah, bakit? Doon na, sa permanent na, sa mga upahan. Doon sa anak niya, sasama siya.
Sabi niya. Sa una. Sa una, oo. Dahil may pera pa sila. Pero ano kung wala na, saan sila kukuha pang upa?
Hmm. Hmm. Ano ibig sabihin?
Hindi. Di ba pa rin nakatira ka nang wala nang binabayaran?
Hmm. Una, tinanggalan na sila ng kuryente. Isang buwan na, brother.
Tagal na pa rin. Wala nang pumunta pa tayo ron, wala na sila ilaw.
Oo.
Hirap ng gano'n. Wala na sila ilaw. Tapos may, may mga edad na sila.
Ano, makain ka na, Yeng?
Kung minsan, pinapasyal sila ng gwardiya.
Ha?
Hmm, para.
Ba na kita?
Inaalam ba? Baka meron nakatira iba doon.
Maligo na ako na. Ha? Liligo ka? Hindi maligo.
Baka may nakatira iba.
Hmm.
Di ba yung tindahan kapon, wala na?
Oo.
Nung minsan naman yung kapitbahay nilang isang bahay nakadugtong doon sa likod, wala na rin yun.
Kaya dapat yan, hanggat hindi pa dumarating yung time na puntang pinapaalis sila, alam na nila kung saan sila pupunta.
Hmm.
Once na magkaroon man ng ano,
Yung desisyon.
kagaya, kaya, kagaya niyan, nag-uulan pa.
Tapos yung ganito.
Isipin mo kahit walang ilaw ka, ayaw nilang umalis eh. Sa bagay, hindi naman mainit.
Hmm.
Hindi nga mali sa lugar kasi.
Lalo na kung nag-uulan, presko eh. Yung mahirap lang, yun nga, wala man lang silang mapanood ng T V. Siyempre, walang kuryente.
Hirap na naman kila ano. Kila Archie?
Hindi.
Ano?
Hindi doon sa matanda doon sa ano,
Ah, wala ko si Archie.
Puntahan namin sa Papangan. Ay sa ano?
Maayos na yung bahay nila Archie. May tubig ilaw naman.
ang tubig ang hirap. Meron pero mahirap.
Ang ilaw, permis pa rin.
Hmm.
Importante ka rin naman kasi ilaw. Ang tubig, marami ka maiiban.
Kaya kanya lang ama.
Ang ilaw ang mahirap.
Ah, ala, kahit na may tubig doon, alam mo magkano benta ng tubig doon, kada container.
Alam magbigay, wala. Oo, talaga, okay na rin yun kaysa wala.
Hindi nga, lagi kami tambayan.
Isang gabi, ay isang araw, maglaba. Para sa'yo, nag-iipon din. three hundred. Maglaba lang.
Kaya maganda pag umuulan, may drum siya. Para pinupunuan niya ng pambuhos sa banyo.
Oo. Isipin mo, three hundred, isang, araw, isang laban lang ha.
Kung ano naman yun.
Yun nga sabi ko sa'yo,
Ang alam na tubig
Eh
mahal ang tubig doon.
eh.
kami, isang buwan, bumabayad lang ako lang limandaan.
Hindi, iba yung nabasa eh. Sa kanila,
Eh sila ba? Igiban. Kasi ang container dito, limang piso na eh. Ang, ang Wilkins, tres dos na eh. Lima lang isa lahat.
mas mahal sa kanila. Napakahirap.
Ano lang. Bubuhayin mo na lang yung kapitbahay.
O ganun.
Meron nga tumutulong tubig eh. Kailan ka pa makakapuno?
Ha? Tubig?
Ayun eh.
Ay, tubig daw. Hindi, hindi nga malamig. Hindi nga pwede malamig.
Ayun yung tubig ko. Hindi malamig yan. Ito tubig pa.
Hindi na, tama na.
Hindi ba pangit lasa, brother man? Ang ulam.
Ang alin?
Ulam ko. Hindi maalat, hindi matabang.
Yan nga, gusto ko siya. Sa totoo lang, hindi naman sa pag ano. Yan ang gusto ko. Hindi mahal at hindi mataba.
Ganyan adobo. Mga anak ko ganyan din. Gusto pa nga nila tuyo.
Kasi mahirap yung mahalat.
Ayoko ng adobo sa tindahan, parang pinakuluan lang.
Oo.
Mga ganun minsan sa tindahan.
Siyempre, yung nagtitinda, iba yung diskarte niya eh.
Wala akong, kahit kailan wala akong nagustuhan na adobo sa tindahan.
Kaya nga yung lutong bahay ang perfect na pagkain.
Kaya gusto ng mga anak ko kasi pinatuyuan. Ang dami nila nakakain.
Ito yung ba yan? Sa sa taso yung mantika.
Mama, ano nga, mataba yung ano, mataba yung, alam mo, ang dami kong sukat ano dyan, toyo.
Ito talaga. <laughs>
Mataba yung ano, yung manok, kasi magnolia yan, in-order ko
Manok.
Tuyo-tuyo ah.
lang yun.
Hindi.
Mauubos na nga yung gas eh, labas ng labas yung mantika eh.
Hindi, di mo din namin na kasi ng mantika na. Kasi kusang magmamantika pa kasi yan.
Mataba nga yun.
Hindi, hindi. Ganito lang ang diskarte niyan. Huwag, huwag na kayo magtalo.
Mataba yung manok.
Pag bumili ka ng tabang mga manok, kung hindi ayaw mong itapon yung balat ha, pakuluin mo muna. Pag kumukulo, ayan mo lang kumukulo. Pag lumabas na yung mga mantika, yung tubig, itabi mo lang, yung sabaw.
Ayun, pag lumamig yung sabaw, ilagay mo sa rep. Pag nasa rep yun, matutulog yung mantika, alisin mo yung mantika, tapon mo. Yung maiwan na sabaw, yun ang ipansasabaw mo ulit sa adobo. Wala nang mantika. Yun lang kasimple. Talagang may manok talaga mamantika, gawa ng
Ito, oh, Magnolia kasi, in-order ko
Taba.
uh, mataba yung mga manok.
lang yun.
Hindi natin mapigilan yan. Oh.
Ay, wala naman manok na nagdodroga eh. Kaya matataba talaga yun. <laughs>
Alam mo, ako pinakakain ko doon dalawang aso ko at ay balong-balo na ng manok. Pag bibili ako natin ng balong, ang daming taba, inaalis ko lahat yun.
Ang sarap niya.
Tatapon ko muna, tapon ko na. Pag wala na nga tayo, wala na taba, doon ko ipakukulo yun. Yun ang pinakakain ko sa kanila. Walang, tatanggal na yung mataba. Ang kapal ng taba.
Ano pa?
Cholesterol kasi.
Oh, ganun ang ginagawa ko.
Asa pa isa mong gamot?
Sige po, ano?
Ano ba, ano, ano yung gamot mo?
Salamat sa inyo. Sa inyong panonood ng video namin dito. Tapos na po kami sa kain ng tanghalian.
Ha?
Nanananghali na po sila.
Asa na?
Ayan si Mariel yun ah. Nanananghali na rin siya. Nananghali po kami kasabay ko si Brother Marlon.
Isa ka pa na. Ito nga ito. O, inumin mo yan.
Ayan, sabi niya.
Biogesic lang.
Kain na lang kami kanya. O, sige, hanggang dito na lang po.
Sakit na katawan mo?
Thank you for watching.
Oo, ang sakit nga ng lalamunan. O, ay, ano pa?
Dito po tayo kay Brother Marlon.
Lalo, ano ba sa, sa lalamunan kaya?
I, sa Barangay ninety-six, Sony, District one, Tondo, Manila. God bless us all po. Bye-bye.